Sa probinsya naman ng Quezon, manunuyo ng mga botante ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Candidates mamayang hapon. Bago yan, puspusan na rin ng pag-iikot ng mga pambato ng administrasyon sa iba't ibang sulok ng bansa. Si Mela Lesmoras ng uh, P T V sa ating balita.
Inaabangan na ang campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Lucena City sa Quezon ngayong Biyernes na pangungunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mahalaga itong destinasyon para sa koalisyon ng administrasyon dahil isa ang Quezon sa may pinakamalaking populasyon sa bansa at maimpluwensya rin sa larangan ng politika. Ayon kay Alyansa Campaign Manager Toby Tiangco, sisikapin nilang makuha ang tiwala at boto ng mga taga Quezon. Simple lang naman anya ang mensahe ng kanilang senatorial candidates. Handa silang magsilbi hatid ang mga makabuluhang programa, responsableng pamumuno at magagandang polisiya. Ayon kay Alyansa Senatorial Candidate Erwin Tulfo, ngayong nalalapit na ang Hatol ng Bayan twenty twenty-five, may bilin sa kanila ang Pangulo.
Sinasabi niya na tuloy-tuloy kampanya and then yung uh, gusto ng gobyerno, ng kanyang administrasyon na walang maiiwan, sabay-sabay na babangon. Basically same. Tapos uh, kaya nga gusto namin marinig yung mga problema ng kababayan natin. Ano bang kailangan? Ano ba, what, what do you need?
Kasunod ng Quezon, kinumpirma ni Tulfo na sa Batangas naman isasagawa ang susunod nilang campaign rally sa Sabado. Bago yan, tuloy-tuloy rin ang pag-iikot sa iba't ibang panig ng bansa ng Alyansa Senatorial Candidates. Si Senador Lito Lapid nag-ikot sa Lucban, Quezon. Dumayo naman sa Cauayan, Isabela si Makati City Mayor Abby Binay at nangampanya sa Imus, Cavite si Senate Majority Leader Francis Tolentino. Si House Speaker Martin Romualdez una na ring pinulong ang nasa isandaang kongresista para ikampanya ang Alyansa candidates ng administrasyon.
We all pull together for the Alyansa slate of the president. They are the partners that the president has chosen with the alliance of the political party heads, and uh, they have been determined to be the best partners, our partners in Congress.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.